So yun, for today's video nga po pala ngayon mga kabagak, magandang magandang umaga po sa inyo. Ayan, at syempre naka-duty na naman po tayo ngayon. At umescort na naman po tayo ngayon dahil nandito po tayo ngayon sa school. Ayan, syempre, at unang pasukan ng mga bata ngayon. Ayan, big shoutout po sa lahat ng mga estudyante, sa lahat po ng mga barangay na mga mag-aaral po tayo. Ayan, at syempre kailangan po natin na ingatan sila at tingnan yung kanilang seguridad, kung sila ba ay ligtas. Ayan, at syempre yung mga batang tumatawid dito sa eskwelahan ay kailangan po natin tingnan. At ayan po yung aming investigador. Oh, nagkakape po yung aming investigador at andito po yung ngayon yung aming ambulansya. Ayan, at naka-monitor din po rin yung ambulansya dahil pinang libre sakay po yan. Libre hatid, libre sakay sa school. Ayan, ang mga medyo.
Lalo po kamo kung kayo may sakit.
Ayan, lalo po kayo <laughs> kung daw may sakit, sabi ni investigador. Ay, hatid daw po kayo ng libre-libre.
Eh, libre.
Ayan, ayan po yung aming school, elementary, mula grade 1 hanggang grade 6. Ayan, dyan po kami, dyan po ako dati nag-aral. Dyan po ako nagtapos ng grade 1. <laughs>
What?
Eh, hanggang grade 1 yan, paano gagawin nyo?
Hindi daw tayo nagtapos ng grade 1.
Di na ako nagtapos ng grade 1. Eh, grade 1 lang natapos, kaya kailangan naman pumunta ako ng grade 6. Ah, may grade 1 lang. Eh, pambira. Hindi mo ba masaya nung naka-grade 1 ako? Buti nga natagpos ko eh.
Di ba na matalon na lang? Grade 1, diretso, grade 6.
Hindi, buti nga natagpos ko yung grade 1 eh. Di kung hindi ko natagpos yan, eh, di hindi man lang ako nakagraduate ng grade 1. Nambira ka pala, investigador. Oh. Ayan po mga kabaga, ayan po yung aming school.
Mo, lalo na po kamo sa mga taga-Kalumpang na walang service ang mga anak.
Ayan, po.
Umaga tapo po kamo, may libre sundo at hatid si Kapitana.
Oh, ayan nga po pala mga kabagak, pinapabatid nga po pala ng ating butihing,
Oo, sige, sige.
sige po, butihing kapitana. At doon po sa ating mga estudyante, ayan, at maghintay na lang po kayo sa inyong mga tapat na mga bahay. At meron po tayong libreng sakay. Ayan, libreng hatid po sa eskwelahan at hatid sundo. Ayan po yung aking boss, si Boss Nestle Luke. Naghatid po ng kanyang anak. Ayan. Meron po tayong libreng sakay, libreng hatid.
At may libre rin po kamo tasa.
At may libre din daw tasa. Ayan po yung aming konsehala, Tita Banji.
Boy, bagak, mawala yung ano, pag ano, binura kasi yung ano. Pag nawala yung
Eh, hindi po, ando pa rin po, pero yung video lang po yata binura nyo.
Mamaya po, titingnan ko. Ayan po yung aming konsehala Banji. Ayan, pakipollow niyo rin po yan at pakiyakap niyo na rin po sa kanyang FB page. Ayan, Tita Banji Vlog. Ayan, siya po yung konsehal po namin na pero merong konsehal at siya po yung nangangalaga din sa eskwelahan, school.
Kailangan yung FB talaga mabuo.
Kaya
Tatakot din.
Tatakot nga ni San.
inuulit ko po sa inyo mga kabagak at yung po ating mga mahal na mag-aaral. Ayan po,
Ano na lang po kami, libre sakay naman.
meron po tayong hatid sundo ng libre sakay mula po dito sa eskwelahan. Ihahatid po kayo dito sa school para po kayo ay hindi na po kayo nababasa ng ulan at di na po napuputikan ng inyong mga sapatos. Ayan, libre sakay po yan. Hatid po ng aming butihing kapitana Perlita Perla Akbang Mariano. Big shoutout po.
Ang anak ko, module lang.
Ayan po yung team leader, yung kasama ko pong team leader si Randy Salvador. Ayan po, libre sakay po yan at hatid sundo. Yung ambulansya po at saka yung isang FB. <clears throat> Ayan po mga kabagak. Big shoutout po. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo mga kabagak. Libre sakay po yan, hatid sundo. Ihatid po kayo sa umaga at sasalubungin po kayo dito sa hapon. Kaya yan lang po at maraming maraming salamat po sa inyo sa lahat po ng mag-aaral. Ayan, at unang pasukan po ngayon. Kaya mag-aral po tayo mabuti dahil yan lang po ang ating kayamanan na bibigay po sa atin ng ating mga magulang. Kaya maraming maraming salamat po at mag-iingat po kayo palagi. Lalo-lalo na po sa ating mga estudyante. Kailangan po nating i-secure yung kanilang kaligtasan dito at seguridad sa mga pagtawid-tawid dito sa eskwelahan, yung mga bumibili rito sa tindahan. Ayan, kaya kailangan po natin bantayan. Ayan, kaya nagjo-duty rin po tayo dito sa eskwelahan. Yun lang po at maraming maraming salamat. Peace out mga kabagak.